Good morning guys. Welcome back again guys sa aming pagtatabas dito. Pero ngayon sa araw na to guys, di na kami ang gumagawa. Nagpatabas na lang kami rin sila. Kasi masyado malaki. Mahirapan kami. Sila kasi, siyempre, kinuha namin sila para sila na lang magtabas. So ngayon guys, magluluto muna kami. Ayan. May kumakain na nga eh. Ayun, kumakain ng prutas. Maghanap muna ako ng mga pangsiga. Ayan. So yan na guys, nagluto na kami ng aming tanghalian. Kanin pa lang yan. Ayan ang ating mga tagatabas. Tatlo sila.
Tat, hiramin ko to, Tat. Kunin mo. Ano ito, Tat? Uy.
Ayan guys, sinunog na lang muna para mapabilis yung pag tabas. Ayun sila, nagpapahinga habang nagsusunog. Yung isa gumagawa. Siyempre, dito naman kami. Ayan, nag-ihaw kami para may makain kami mamaya. Naluto ng isa. Ayan na. Ito yung aming kanin. At saka, ayan yung kinuha namin kagabi na ano, mga shell.
Sapa man pala yan, Tat. Pwede pala dyan daw maglaba.
Ay, madumi daw yan, sabi ko.
Sabon-sabon na ako. Sabon?
Kaya yung ano, lagayan.
Agugoy! Oy!
Yung ano na yung isda pa nila lang.
Ay, oo, may daanan dyan mo.
Ano gagawin ko?
Ilagay mo dito.
Ko na lang ang Gusto nila yun.
Yung isda, yung isda, yung isda. Manganta mo, isong! Ay, tika mo! Manganta na! Mangantay na. Hello guys, kumakain na yung mga taong grasa. Pagpasensyahan nyo na. Kasi yung kamay namin walang hugas. Galing pa kami ng CR. <laughs>
Iba talagang tanglad.
Ha?
Iba talagang tanglad.
Asan na yung inihaw mga guys?
Kunin ko na yung aking manika na itim at tusukin ko na ng karayo.
Tama kami.
Aray ko.
Aray, Padios Kamil.
Hindi kasi akin hindi na camera pala.
Ay, hindi malagkit.
Oh.
Naalala ko, I forgot this. Mga to kami na! Ay, tika mo mangan. Kuya.
Ano ba usapan? Libre kayo sa ay, ano? Di ba lahat na yon? 1,000. Kasama na.
Ayan tayo may kasamang bata. Ano?
Asan kalamansi pa?
Saan yung mga kalamansi?
Isda, ma.
Ito na kami.
Isda, ma. Isda. Musog ka dyan, kuy. Kinuha naman, oh. Kinuha ko yung kuranan.
Mabilis na rin.
Isda, ma. Isda. Kuya, tanay, kuy, kuy.
Ano ito, oh.
Yeah. Kinuha sa akin.
Ay, sarap talaga nito.
Guys, kain na tayo, guys. Mga taong grasa.
Ayun guys.
Ika Perico.
Kasi ka Perico Vlog.
Hugas na ng kamay. Kahit anong hugas, ganun pa rin ako.
Buti kayo naghugas.
Oh. Ito na, oh. Kam.
Mali pala ako, dapat dito pala yung ano ko. Camera ko ah, nakikita sa likod ni Koy Koy kasi yan.
Okay.
Kaya mo na.
Okay. Uy!
Bakit?
Kinuha pa.
Ba?
Doon mo, doon mo.
Dito, dito. Laki.
Ito yung isa, ito yung sa'yo.
Ba't mo inaan ko na?
Yan ba yun? Yung buti na lang yung camera ko. Ayan. Champa, champa, mga kan. Okay guys, kain tayo guys.
Kain tayo, kuya!
Ano nga ito? Malaglag.
Bakit tat favorite ko yan, tat?
Ah.
Kinhason.
Ito ako.
Hindi na, di ako marunong kumain.
Hindi ka marunong kumain.
Hindi ako kumain ng hindi ako marunong kumain ng hindi na siya kumain.
Hindi ka marunong kumain ng maanghang. Okay.
Alam mo na mamaya lang ako nabubuhay lasa dito pag winter. Ikaw kasi di ka nakaranas ng itiman eh. Kaya naglakot sila ka eh.
So ayan pa lang nagagawa nila guys. Tayo, pasukin natin itong ating hangganan. Ito pang kanilang gagawin. Yan. Ito. Masukal pa, masukal. Okay, hanggang dito lang ating ano guys. Ayan. Ito sa puno na to. So, hanggang dito ang amin. Meron na rin kasing harang dyan. Ayan, may barbed wire na dyan. Kaya sa kanila na yan. Ayan. Yun guys, mula dito sa kinatatayuan ko na to hanggang doon. Doon yung may puno na yun. Yung puno na yun doon. Pababa pa kasi yun doon. Ito pa lang ang kanilang nagawa. Sayang itong ano na to. Bayabas. Dito ang may-ari nito sa kabila, pamangkin ng nabilhan namin ng lupa. Ayan na lang naman. Ayan. Mahigit kalahati na rin naman nalalampas nila.
Uy, biyak na ba to? Hanggang dyan.
Oh, meron din sa inyo.
Ito, doon yung bahay namin, no? Ay, yung lupa namin.
Bahay namin.
Papunta sa Mount Tapulao. Ayun yung Mount Tapulao yun. Yung bundok na yan.
Yung lupa namin.
So, dito tayo sa Zambales. Doon yung ano, yung solar plantation ng Zambales. Ayan, doon banda. Ayun, no. Zoom nga natin. Doon. Ayun naman ang Mount Tapulao. Merong falls dyan.